Ayan, may share na kami ah. Sino pa ba yung mga nakanta? Si Mika, wala si Mika eh. Pe- ba- dahil wala si Mika, baka pwedeng sasakupin muna ng mga kaibigan niya. Yung mga kaibigan muna niya yung sasagot kay Mika.
Oh, share namin, share mo, share ni niya, share ko sampu din.
Oh. Share namin. Si Mika, si Mika nakanta rin kasi kaya kailangan singilan din namin ng pang ano, pang SIM card para oh, puro na puro yung signal natin.
ten pesos?
Oo, oo, sana.
Masunurin naman pala ayo.
Ayun. Nagbigay na Mika, ha? May utang ka kay ano, kay Che.
Sabi mo, maliit na bagay ka ulit.
Oh, thank you. Ayan, naka, nakakolekta na kami. May, pan, may pang Jollibee na kami. <laughs> Tara, bibili na tayo ng SIM. Para wala nang tigil yung ano, loading na yan, no? Lang ya. Bibili kami ng SIM, ha? Saglit lang. Tingnan mo, parang nagdala ng ano, Bible.
Saka doon na sa baba naman.
Daming tao. Fiesta yata dito, maraming... Fiesta ba dito, maraming tao?
Saglit lang, saglit lang.
Nasaan kaya si Ate Bea? Dapat si Ate Bea malaki ang bag dyan sa SIM. <laughs> Sabi niya siguro, hoy, sumusobra na kayo. Mamaya singilin natin kay Ate Bea yung SIM. <laughs> Kunyari banal siya. <laughs> Lahat ng lahat ng kakanta sa tablet dapat may share.
Banal. Ah, babasahan ko po kayo sa aklat. Ah, ano na nga pangalan ng mga nasa Biblia?
Verse, verse, di ba? <laughs> Ayan, tama kasi hindi na banal, nagloloko na. Na hindi na nagsisimba, nagloloko pa sa Bible.
Halatang hindi alam yun nasa Bible eh, no?
Roman, ano yata yan, Roman, yung mga ano, Lucas.
Kapitulo eight, verse.
<laughs> Sorry Lord, nagkakasala kami. Patawad po. Oh, nakakagulat naman. Yeah, sweet. Kiss, kiss, kiss. Kiss, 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 kiss.
Palagi naman. Si Kuya.
<laughs>
Huwag kang marites dyan.
Bilisan nyo, naka-video kayo. Magba magmabait kayo kasi nasa camera kayo. Meron daw bagong product ngayon. Tol. Tol, may bagong tinda ngayon sa online.
Ano?
Di lang pampaganda ng muka.
Ah.
Pampaganda rin ng ugali. <laughs>
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ano nga yun?
Ano yan? Para mabilhan ko yung mga ano.
Ay, saglit. Sarap nun ah.
<laughs> Mga gusto mong bumili.
Hindi dyan, saan ba tayo pupunta?
<laughs> Puta, puta. Ay,
Exit A dito, di ba? B? B, di ba? C S L.
Sir, ma'am,
Magiinuman pa po kami, wala kaming oras. Sorry, Lord.
Kahit limang minuto lang, ilaan niyo sa Panginoon. Sorry. Sarap naman doon, nangangamoy.
Anong nangangamoy? Sana lahat ng nangangamoy. Ngayon ba? Tama. Mga vlogger na kami ngayon. Team ano tayo? Mga team...
For the vlogger.
Ano? Anong, ta anong tatawag sa team natin?
Team.
Team, team Bilog. <laughs> Team Bilog kasi mga bilog tayo. <laughs>
Yung below I C. Ah, one thing more than.
Team Bilog kami.
Tapos,
Gin Bilog. Dito na kami. Biling SIM.
wala ka pang C S L ano?
Hello po.
Wala pa kasi.
Bibili po kami ng SIM. Hong Kong I D raw.
Ay.
Oh, I get.
Wala ko kung I D.
Hindi mo ba pipicturan?
O, di ako na.
Wala, wala yung cellphone ko.
Ay siya, wala ka pa C S L.
Ako nga.
Oh, wala.
Magkano po SIM?
Wala pa kayong record sa amin? Wala pa po.
Wala po.
Pag wala, one sixty with five months internet na Pag may record, two forty-five.
Ay, baka po may record ako. Ay, mas mahal pala.
Pag may record na, two forty-five. Wala kang record, di ba? Wala kang C S L?
Hindi ko alam. Dati meron.
Pakicheck na.
Bili kami ng SIM. Pangkanta.
Nagre-register sa
Ganyan yan. Ganyan ang mga Pinoy.
Free ano na yun? Five, ilang months eh? Sa data ko, ma'am.
Naghihirap na.
Baka hindi pa tapos.
Wala nang allowance. Nakakabili pa ng SIM ng pangkanta.
May record na na.
Meron po.
Yes.
Patay po ko.
Abangan natin. Parating na yon. Nag-aeroplano na daw siya mula Tsuen Wan. Tagal. Sa C S L pala, kapag may record ka na, mahal na yung SIM. Magiging two forty-five. Pero kung wala kang record, one sixty. Baligtad sila. Dapat pag may record, mas mura. Kasi ibig sabihin, maganda yung SIM card nila. Saan na kaya si Tol Cynthia?
Opo, sige, sige.
Tagal niya.
Be, asan ka na?
Saan kaya siya?
Makuha lang ng I D, inabot ng isang oras. Kantang-kanta na ako eh. <laughs> Charot lang. Wala pa si Tol Cynthia, nasan kaya siya?
Kaya mga akin ko, ganda naman eh. No, naka, naka,
Kanyang karami yung mga Pinay oh, pag Sunday.
Saan tayo pupunta?
Dito lang pag Sunday. Malaya yung mga Pinay nakakagala sa Hongkong. Kaso yung iba may curfew pa rin. Kailangan uwi on time. Nasaan na kaya si Tol Cynthia? Mukhang nag-lunch na yata siya. Kumain muna bago, bago ako binalikan. Mga saan na kaya siya? Wala. Tagal ah. Kita niya yung maraming tao. Ayan na, ayan na si Tol Cynthia. Finally, dumating na. Tagal mo naman, isang oras kukuha ka lang ng I D. <laughs> Sige, manakit ka. Kita ka sa video. Ha? Kala ko pumunta ka pa ng Tsuen Wan.
Oo nga eh.
Kala ko nag-lunch ka pa bago ko.
Tay ko.
Kala ko nga nag-lunch ka pa eh.
May pinasahan ako dun.
O, bigyan mo to. Andyan yung one hundred, dagdagan ko ng sixty.
Ang sixty daw ba?
one sixty daw. May pandagdag ba? Pambayad ng utang to. Kaliwete ka pala, Ton?
Hindi.
<laughs>
May record ka na sa amin.
two forty-five, five months internet.
Ah. Tanong mo bilis, magkano ang ano, pagtapos ng ano, magkano iloload?
Tama, two forty-five. Doon ka sa kanya, pe.
Wala akong signal dito.
Mag-C S L ka na rin kasi.
Ayoko.
<laughs>
Ano sa inyo, te? Papakuan po kami ng new SIM. I D.
Ang lamig, sa sobrang lamig, nakakaihi na.
Same number? Same number. two forty, two ninety-three with five months internet. Okay?
Patapos. After one year pa yata magagamit eh. SIM. Kantang-kanta na yun si Tol Cynthia. Tol Cynthia, magkano yung nalikom na pang ano, bili?
Ah.
Uy, may virus tong ano nyo.
Bakit po?
two hundred forty-five.
Virus daw yung ano mo.
Tablet?
Saan ba yung message?
Saan ang message dun, baby? Doon ka nga, lumapit ka nga dun at alam mo yung... Bakit?
Calling card.
Best friend yan.
Balik na naman tayo ng Canada.
Pera yan, pera. Balik kami ng Canada.
Balik tayo ng Canada.
Okay na, maligaya na yung isa dyan. Makakakanta na ng hindi naglo-loading.
O yung kakilala ko, hindi yung isa dyan.
Ha?
Yung kakilala ko yata.
Parang nag-vlog yata yun.
Oo. <laughs> Ang galing nga. Grabe, birit na birit kahapon kahit sintonado. Ngayon may boses pa rin.
Ayan, Dory Dayan, Doctor Alvin, Myra E.
Ang kapal.
Sila, magandang i-partner yan dalawa.
Tol, anong makapal? <laughs> Sabi ko sa'yo kanina, terno yung lips ng babae dun sa kuko niya. <laughs> Sorry Lord, nagkakasala.
Ah, lumpia, lumpia, taran, taran. Sorry, Lord. Sorry, Lord. Gutom lang po sila.
Doon na daw si Ate Bea.
Ha?
Doon na daw si Ate Bea.
O, di sakto. Singilin natin yung kulang. fifty lang yata yung na-share-share, di ba?
Yan, bagay ka dyan dyan ay. Ako malaki. one hundred.
Ikaw?
twenty dalawa, twenty.
Yung sixty sa akin galing. Wala, di mo pa nga nabigay.
Puntan din si Sandra na sa M T R, forty.
forty lang. forty lang yata share mo.
forty pa lang.
Singilin ko kay Tebea. Charot lang. Baka magalit si Bossing. Sabi niya siguro, sino nagsabing bumili kayo ng SIM card?
Kaya nga.
<laughs> Tawid na si Cynthia.
Eh, ano na ba?
Tawid. Ba't ka natakbo? Hindi pa naman nagbibling. Green pie, oh. Yeah, nauuna na siya. Wow. Malapit na Pasko, ang lamig. <laughs> Tol.
Sa Baguio ako ah.
Ano sa Baguio ka?
Baguio.
Lamig dito. eleven degree. Sipag ng mga kababayan ko. Nagbabak sila para sa pamilya nila.
Umihi pala sa mata ay. Umihi.
Sino?
Dito sana sana.
Di ba may tent?
May tent na naman, ayan na naman.
<laughs> Pero walang ihian.
Huwag mo nang buhayin.
Kaya nga, ang hirap kaya magtapon.
Kaya, tapos, pero bakit pinadala niyo pa sa kay Garbo?
Dapat may...
Hindi naman pala tatayo.
Ang lalaki nung ano...
Gusto mo? Kinakalaw niya.
Ang lalaki nung aso.
Oh, gusto daw niya, oh.
Wala, grabing liit ng higaan ko. Ano siya na lang makahiga doon?
Hindi, siya daw gusto niya.
Gusto mo yun? Oh, ako na lang. <laughs> Aray ko.
Ah.
Magkano kaya ganun, tol?
Ha?
Mahal siguro mga one fifty? two hundred?
Don't judge.
<laughs> Ang tangin nang yan.
Don't judge.
Don't judge the price. Raulo. Dito na kami sa pwesto.
Huwag mo daw, huwag mo daw i-judge.
Oo.
Huwag mo daw siya i-judge.
Ayan na si Bossing. Hi, Bossing!
Ay, ginasok.
Merry Christmas. Mag-hi ka sa vlog ko.
Hello.
Team Bilog kami, Team Bilog. Bossing! Sige, kain, kain ka muna, kain ka lang.
Nasa maleta, nasaan? Nandito pala sa back.
Anong nirereklamo mo?
Paano ko makakabenta?
Te,
Kailangan bumibili. Ito daw yung ano ni
Nagagalit.